Mga natatanging kwento ng buhay na maaaring maging inspirasyon sa lahat, lalo na sa mga overseas Filipino workers. Iba't ibang bersyon ng talambuhay, iba't ibang kwento ng pagdurusa. Na kalaunay napagtagumpayan dahil na rin sa determinasyon na malagpasan ang dagok sa kanilang mga buhay. Ito po ang SFO Outstanding OFW Award 2020. SFO Outstanding OFW Award 2020.
Samahan ng mga Filipino
sa Oman.
Ako po si Jessica Mabalay, 48 taong gulang. Kasalukuyan po ako nagtatrabaho dito sa bansang Oman, Muscat. Isa po ako sa mga finalist ng SFO Outstanding OFW Award.
Tubong Santiago City, Isabela ang ating unang finalist sa SFO Outstanding OFW Award 2020. Aniya, maliit pa lamang ay punong-puno na siya ng ambisyon at pangarap dahil na rin daw sa hirap na dinanas niya sa murang edad.
Ako po kasi yung isang tao na maraming pangarap sa buhay. Maliit pa lang po ako noon. Dreamer na po talaga ako. Gusto ko nang lumaki agad sa murang edad.
Lumaki si Jessa sa isang pamilya na masasabing salat sa karangyaan. Isang kahig isang tuka na dahilan kung bakit siya ay maagang namulat sa hirap ng buhay. Sa murang edad ay kinailangan na nilang magbanat ng buto upang makatulong sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya.
Mahirap lang po kami noon. Alam niyo po ba, sa aming lugar, sa lahat ng kapitbahay namin maliwanag ang bahay. Kami lang ang madilim. Kasi po kami lang yung walang kuryente.
Natuto si Jessa kasama ang kanyang nakababatang kapatid na mangalakal ng basura dahil aniya, malapit ang kanilang tinitirahan sa bagsakan ng mga ito.
Kasi po ang bahay namin noon sa baba ng sementeryo. Sa tabing lote po noon, yun po yung bagsakan ng basurahan. So pag naririnig po namin yung truck ng basura na dumadating, tumatakbo na po kami ng kapatid ko, ginawan po kami ng tatay ko ng pangsungkit ng basura, yung stainless, para na makalkal namin yung basura. Sa bote, plastic. Ibinebenta po namin yun pambili ng project namin sa school.
May kaunting pananim ang mga magulang nila, kaya naman sa tuwing sila ay papasok sa eskwela ay dala na rin nila ang mga panindang gulay bilang tulong na rin sa kanilang mga magulang.
And habang papunta po kami ng school, may mga bumibili po sa amin, inaabangan na kami ng mga kapitbahay namin. May mga bulaklak ng kalabasa, talong, ganyan. So pagdating namin ng school, pagka hindi po namin naubos, yung teacher po namin, yun yung naglalako sa mga co-teacher niya. Ayun po, pag uwi po namin ng bahay, dumadaan kami sa tindahan, bumibili kami ng 1/4 na sabon kasi bare-bareta pa lang po yung sabon noon. Ajax, Mr. Clean, mga ganyan. Tapos isang Ajinomoto, isang kilong bigas, ganon.
Hanggang sa maging teenager na ay ganun pa din ang buhay na mayroon ang pamilya ni Jessa. Nasubukan niyang magrepack ng mais sa pabrika na ayon sa kanya ay madalas doon na sila natutulog sa ilalim ng lamesa, higaan ay ang mga bundle na naripak na mga mais.
So mga grade 6 na po ako noon, nagrepack ako ng mais. Yung alam niyo po yung boy bawang, yung cornic. Nagrepack po kami noon, dalawa kami ng kapatid ko. Doon po ako nagsimulang nakabili ng mga kailangan ko sa school, bagong notebook. Kasi noon po nanghihingi lang ako sa mga kaklase ko ng papel. Yung iba nagsasawa na din. <laughs> Nauubos din po yung notebook ko. Hobby ko po kasi mag-drawing.
Hindi malilimutan ng ating kalahok ang takal ng kanin at asin o asukal, toyo, bagoong, hilaw na nilagang saba, kamoteng kahoy at lugaw na aniyay mga pagkaing laman ng kanilang hapagkainan sa pang-araw-araw.
Naranasan din po namin nung maliliit kami na halos wala na pong magpautang sa amin ng bigas. Kaya yung nanay ko at tatay ko po, naghuhukay sila ng kamoteng kahoy. Sinasawsaw po namin sa asukal at saka yung saging na saba na medyo mahilaw-hilaw pa. Yun po, sinasawsaw din namin sa asukal. Naranasan po namin kumain ng takal-takal na kanin. Tapos sinasabawan namin yun ng asukal. Pagka medyo makikita yung tatay ko, Milo at saka tubig, saka kanin, ganun pa rin.
Hindi rin malilimutan ng ating kalahok ang pinagsasalu-saluhan ng buong pamilya sa tuwing sasapit ang Kapaskuhan.
Naalala ko po tuwing Pasko noon na maswerte na po kami kung meron kaming ihahanda yung aming nanay. Sopas. Sopas na walang sahog, maraming sabaw, at saka monay po, at saka star margarine, yung takal-takal sa palengke na tagli 5 piso. Yun po yung pinaghaharap-harapan namin tuwing Pasko. Kaya pag naalala ko po yun, kahit na ilang beses ko na pong naikwento sa mga anak ko, pag umuwi po ako sa amin, kinukwento ko sa kanila yon pagka magkakatabi kaming natutulog, kinukwento ko sa kanila lahat yung mga hirap na dinanas ko nung Bata kami. Sabi ko sa kanila, maswerte kayo. Kasi sabi ko, hindi hindi ko ipaparanas sa inyo yung mga dinanas ko nung maliit kami.
Maagang umibig si Jessa at sa edad na 18, siya ay ikinasal ngunit sa kasamaang palad ay hindi siya sinwerte sa kanyang napangasawa dahil ayon sa kanya ay gumagamit pala ito ng ipinagbabawal na gamot.
Maaga po akong umibig at sa kasamaang palad, hindi po naging successful yung marriage life ko. Naging miserable pa po. Hindi ko po akalain na yung pangasawa ko is gumagamit po ng pinagbabawal na gamot. Nasaktan din niya ako minsan.
Dahil na rin sa mga pangyayaring ito ay mas naging determinado ang ating kalahok upang makaalis sa dagok ng buhay na kinalalagyan nila noon ng kanyang pamilya.
Kaya po nakapag-isip ako noon na sabi ko sa sarili ko, I will not just sit in one corner and cry. Kailangan kong gumawa ng paraan. Kaya ang unang-unang dahilan po ng pag-abroad ko, matakasan ko ang asawa ko. Pangalawa po, ayokong makikita ng mga anak ko. Lagi kaming nagbabangayan ng ama nila, hindi healthy na surroundings. Pangatlo po, yung mga pangarap ko po, gusto kong matupad lahat ng mga pangarap ko. Yun po yung tatlong reason kung bakit ako nag-decide na mangibang bansa.
Ngayon ay isang veterana ng OFW si Jessa. 15 taon o isa't kalahating dekadang OFW na dito sa Sultanate of Oman, na ayon sa kanya ay hindi naging madali sa simula ngunit dahil sa tulong ng Maykapal at determinasyon ay kanya itong napagtagumpayan.
15 taon na po akong nagtatrabaho bilang OFW dito sa Muscat, Oman. Sa simula po, nagka-struggle po ako sa mga unang employer ko. Hindi naman po ako binubugbog, pero meron pong mga pangyayari na wala po akong day off, straight na 2 taon. Natiis ko po yun kasi kailangan ko pong lumaban. Hindi naman po ako nagpunta rito sa abroad para sa day off. So okay lang po sa akin yon. Wala akong kumot, wala akong unan, sa lapag lang ako natutulog noon, sa carpet. Basta lumaban lang po ako para sa pamilya ko, para sa mga anak ko, para sa mga pangarap ko.
Lahat ng hirap bilang isang overseas Filipino worker ay masasabing naranasan din ni Jessa. Ngunit sabi nga nila, lahat ng paghihirap ay mayroong hangganan. Sa ngayon ay masaya na siya sa kanyang pinaglilingkurang amo at tuloy-tuloy na ang mga biyayang ipinagkakaloob sa kanya.
Ngayon po, 10 taon na po ako nagtatrabaho sa kasalukuyan kong employer at napakabait po nila at sinusuportahan po nila lahat ng mga magagandang adhikain ko ngayon sa buhay. At saka yung mga dream ko po, sinusuportahan din po nila yung mga pangarap ko.
Matapos ang lahat ng paghihirap at pasakit, heto na si Jessa ngayon.
Mayroon na siyang sideline na online selling at nakapagtapos na ng kanyang isang anak habang ang iba namang anak ay patuloy pa rin ang pag-aaral sa tulong ng Maykapal.
After ng mga pinagdaanan ko pong mga hirap, nakapagpatapos na po ako ng isang BSHRM at ngayon po first year college na yung sumunod sa pagkasiman. At yung bunso po is 10 years old pa lamang. Ngayon po may online selling sideline po ako, pinapayagan po ako ng mga amo ko kaya medyo lumuwag-luwag na po yung buhay namin ngayon at nakapagpagawa na po ako ng magandang bahay na yung bahay namin noon na kubo-kubo, ngayon ay bato na. Dati po wala kaming kuryente, ngayon po may aircon na kami. Masayang masaya po ako dahil unti-unti na pong natutupad yung mga pangarap ko.
Mayroon din siyang naitatag na isang organisasyon dito sa Sultanate of Oman na may layuning makatulong sa kanyang mga kapwa OFW.
Naging isa na po akong leader ng isang organisasyon, ang MBBGS, Mga Bayaning Buhay sa Gitnang Silangan. Ang adhikain po namin ay makatulong sa mga kapwa namin OFW.
Ito ang kwentong buhay ng ating unang kalahok para sa SFO Outstanding OFW Award 2020. Simpleng talambuhay, ngunit talaga namang kapupulutan ng maraming magagandang aral.
Kaya po sa lahat ng mga kababayan ko na nakaka-relate sa buhay ko, huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Unang-una po, magpapasalamat tayo sa Panginoon. Kapit lang, huwag kayong bibitaw. Napakalaking tulong po yung pagdarasal. Huwag po ninyong kakalimutan ang Panginoon unang-una sa lahat. Mga pangarap niyo po, kung naiinggit kayo, gawin niyo po itong motivation. Yung mga bagay na wala sa inyo, makukuha niyo po. Dati po wala akong damit. Ngayon po sumusuka ng aparador ko sa damit. Wala po akong alahas noon. Pero ngayon po, nakakabili na ako kahit hulugan lang. Noon po, ang tsinelas ko, Spartan. Ngayon po, marami na po akong sapatos.
Tunay ngang isang simbolo ng katatagan si Jessa. Lahat ng malulungkot, masasakit, at hindi kanais-nais na pangyayari ay kanya nang nadanas. Ngunit hindi sumuko si Jessa. Nagpatuloy siya na makipaglaban sa hamon ng buhay. Tulong ang determinasyon at malakas na pananampalataya sa Diyos, unti-unti niyang natamasa ang bunga ng kanyang mga paghihirap.
Yung pangarap ko rin po na makapagmaneho ng sasakyan. Ngayon po, mayroon na po akong driver's license. Sarili ko pong gastos yun. Pinayagan po ako ng amo ko.
Isang kwento ng paghihirap na pilit niyang pinagtagumpayan. At sa ngayon, gamit ang mga aral na natutunan sa buhay, ay may magandang adhikain na tumulong sa kanyang kapwa overseas Filipino workers dito sa Sultanate of Oman sa abot ng kanyang makakaya.
Inuulit ko po, ako po si Jessa Mabalay, ang SFO Outstanding OFW Award 2020 finalist.
Maraming maraming salamat, Binibining JESSA MABALAY, sa pagbabahagi mo ng iyong kwentong buhay. Tunay ngang isa kang inspirasyon lalo na sa mga overseas Filipino workers, hindi lang dito sa Sultanate of Oman, kung hindi maging sa buong mundo.
SFO Outstanding OFW Award 2020.
Samahan ng mga Filipino
sa Oman.